Iyo tay, iyo tay, uwi day. <laughs> Mag-iyo tay ako ah.
So, remembrance to guys, lumabas kami gabing-gabi. Gabing-gabi. So, anong oras na? Check natin. 10:25 na. So, ayan guys. Tatawid muna kami nito guys, kaibigan ko.
Ay mag happy happy.
Ayan.
Because I'm going to fly away.
So, Oh, bukas sana guys is last day niya na.
Grabe na baka last day.
<laughs> Last day niya na ng ano, last day niya na ng tawag niyan. Aalis na siya sa Friday. Friday ba?
Thursday.
Ay, Thursday pala. So, last day niya na bukas. Sabi ko kasi bukas may pupuntahan ako. So, ayun guys, may pupuntahan ako bukas. Kaya sabi ko, ngayon na lang tayo mag-happy-happy. Mag-iinom kami guys. Ayan. Mag-iinom kami. So, bibili kami ng... Ayan, dito kami ngayon sa 7-Eleven. Ay, oh, 7-Eleven. Yan, nakita nyo dyan. 7-Eleven bibili kami. Ha? Sabihin mo, do you have a ice? Ay, yellow. Yellow yun.
Titingin muna tayo magkano.
Oh. Sabihin mo kung mayroong ano, yellow. Nakapangtulog pa kami guys. So. Wala ba? Ay, sorry.
Parang wala yan.
Ito yung ano, ito yung alis sa ano, Thursday. So, kailangan guys, sabi ko ngayon na kasi wala ako bukas, may pupuntahan ako bukas guys. Sabi ko ngayon. Walang yellow.
Parang wala.
Hindi na 7-Eleven. Sa kabila, ay, hindi dito baka meron pa. Mag-ask kaya tayo.
Doon na isang 7-Eleven.
Doon sa kabila. Pero nagtanong ka na.
Hindi pa. Parang wala. Ito yung freezer.
Do you have ice?
Ito yung freezer Ito yung freezer nila eh.
Do you have ano, tawag niya? Magtanong ka, do you have a yellow? Ay, yellow. Ano ba yan? Oh, yellow. Ice. Kasi di ba gina-crack-crack doon?
Wala, dapat dito yung nakalagay.
Diyan ba? Oo. Ay, oh pala no.
Di ba din yung ice dito?
Wala no, ice.
Wala sila.
Hindi, magtanong ka lang, baka merong ano, tapos di lang nila nalagay.
So, update natin guys kung <laughs> ano yung bibilhin namin na wala ng ice. Eh, hindi pwede pag walang ice kasi hindi siya masarap. Ano yung ano doon sa bahay? Vodka? Vodka, ayun. May vodka doon tapos bibili kami ng ano, blue ice. Parang ihahalo lang yun. Tapos ice, ganun. So, ayan. So, update ko kayo mamaya guys kung ano yung mga ganap namin ngayong gabi. <laughs> Pakita mo muna sa viewers natin. Pakita mo muna, day. Ayan oh, blue ice. Tapos, andito yung ice. Kukuha kami ng ice. So, bali, apat.
Bili muna ako nito. Isa lang.
Ayan. Siya bibili. Di ba, guys? Yan.
Pagka magkano ice ko kay isa?
Kuha ko ng isang ano.
Mamaya na, pagka na, makita mo.
Ask mo muna. Ay, sige, mamaya. Ito magkano? Ilan ba?
How much the ice?
26 lang, oh.
Ice. Oh, isa.
Ice.
Only one lang.
One, one. Yes.
Asa na to sa atin?
Oh, kasya na yan. Bili tayo ng, ay, kuha tayo ng ice, guys. Nahulog. Isang bucket ng ganito. Eh, sorry. Here.
Sure ka kasya na to, hindi tayo mabibitin? Bagay may vodka dun, di ba?
Kasya yan.
May chichirya naman dun eh. Okay na.
Mayroon, may chichirya doon?
Meron dun si ate.
Pulutan. <laughs> So, sold na kami dyan.
Mabitas hindi kaya.
Maga pa naman. Eh, mura lang pala. Mura lang dito na dun sa ano, sa amin.
Hindi na binigay. Hindi na binigay yung ano, magkano lahat to.
Ang mahal nun.
Hindi na binigay resibo eh.
No?
Eh, 26. Tingnan mo may ice. Magkano to?
O sabi niya ate, wala daw ano, walang chichirya.
Eh, chichirya dun sa harap. Meron.
Meron, sure ka, mamaya bababa naman tayo.
Oo. Huwag na raw chichirya, hindi na raw.
Anong chichirya doon?
May chichirya na dun.
O sige, bahala ka. <laughs>
Di bali, magkano to? Ay, 43, 47.
Tawid tayo, tawid. 1, 2, 3, go. So balik na kami guys kasi nakabili kami.
47.
Malapit lang yung 7-Eleven dito. So alam nyo guys, meron ding 7-Eleven sa Hong Kong.
53 lahat. 53, 53, 53, ah, 53.
53 lang. Dala na yung ice. Dito guys sa Hong Kong, hindi ka pwedeng tatawid kapag ano, may light, red light. Ayan oh. Kasi pag tumawid ka guys, meron kang anong 2,000. Ano ba yung tawag no?
Penalty.
Penalty. May penalty kang 2,000. So hindi ka pwedeng tumawid niyan. Kasi may lahat ng mga ano, may camera.
Let's go.
Ayan guys. Kaya high-tech na dito sa Hong Kong. Lahat nakikita.
Dalawa akong ice, blue ice, mas na ako.
Ha?
Dalawang blue ice, sino na ako.
Dalawang blue eyes?
Mahina ako sa blue ice. Pero soju.
Hindi ko pa na-try yan.
Masarap to pag naman eh.
Hindi ko pa na-try yan. Yung blue eyes. Yung mga nandun kaya tinuro mo, na-try ko na yun. Kasi meron din si amo ng ganun. Then uminom din ako. Pinainom ako.
Pero yung matanda ako pag umiinom yun, pagka oh, bibigyan din ako sa baso. Rosary.
Oo.
Ano kasi yun, sa amo ko.
Oo.
Pero isang bote lang ganyan. Naghahati lang kami. Parang pampatay ano lang.
Oo, pang ano lang.
Pampatay inip.
Parang, oo.
Mga ganyan. Punta ako na, AI ka ako.
Grabe. So, update ko kayo mamaya guys kapag ano yung mga ganap namin.
Pag nag-meeting, hindi pa isa.
So, yun lang muna.
Lapit na naman.
So guys, nandito na kami at kumakatok na yung kasama ko. Oh, yan.
Yes. Pati yellow.
Kumakatok na siya. So, pasok tayo guys.
Kinikilig ang mga tingin niyo.
Hiningal ako sa ano.
Ay, ito ka maligo.
Thank you.
Alam mo.
Oh my God! Naka ano na kami. Isang oras. Isang oras na naman. <laughs> Imposible naman isang oras, guys.
Sarado mo, sarado mo.
So, update kami ulit. So, guys, ayan, tingnan nyo naman yung ginagawa namin dito. <laughs>
Ano yan, overheater yan. Ang puti natin dyan eh.
Ayan, oo. Oo, di ba?
Ay, ganda.
Parang Korean yung face niya. Tingnan mo nga, tingnan mo yung face mo.
안녕하세요.
Oh, Korean yan. Di ba?
이름이 뭐예요?
Ah. <laughs>
Ano yun?
So, yun guys.
Ano?
Mag-ano kami?
저는 로살린 입니다.
Magtagay-tagay. Oh. No, galing galing ah.
Ganun.
Ganon.
저는
Imida.
Na iya iya na.
<laughs>
<laughs> Iya tay.
Itong babae.
Iyo tay.
Wala ka nang marinig.
Samida. Iyo tay. Iyo tay uwi tay. <laughs> Mag iyo tay ako ah.
Ano yun ah? Parang India.
<laughs> Iyo tay samida.
Parang, oy.
Tara na. Oh,
Wala pa be ha, di ka palasing ha.
kaya nga sabi ko nga sa inyo eh. Tara na.
Tara na san.
Eh, tara na.
Sakay na. So, ano pera yan?
Tara na. Iyo tara.
Ano ka mag-reason ko?
Ay, sorry.
Meron nanonood ako.
Ayan.
Yung mga simple lang basic ba?
Oh.
Parang Chinese din.
Ay, Diyos ko. Tawang-tawa eh, no?
Mas okay ako sa Chinese kasi mas ano eh,
Kasama mo matanda eh.
matanda.
Chinese yung amo mo.
Kaya, yeah, sure.
Kaya,
O, diba?
Putang ina.
sanay-sanay din ako nun.
<laughs> Nababwisit ako.
<laughs> Bakit
Na-stress
Hindi, ano siya, masyadong bagsak kasi.
kasi nandiyan yung ano?
Oo.
Masyadong bagsak.
Wow, ang sarap naman yan.
Nainis.
Mm.
Sarap ba yan?
<laughs> Oo, try mo na ay. Kailangan malamig.
Hindi ba pwedeng ihalo dyan sa may ano, vodka?
Ay, ayoko, huwag mo ihalo.
Bakit?
Huwag mo na ihalo eh. Mamaya yung vodka, last mo na yun.
Uy!
Hindi yan.
Uy, day. Blue eyes. So, tara guys.
Mamaya magiging blue yung mukha, mata natin kasi iikot. Ganun.
Kaya nga, imbis na black yung mata natin, naging blue na. Eh, blue eyes nga eh. Ito.
Kasi makakita ka ng blue, ano, blue sky. Charis. <laughs>
Cheers!
Charis.
Hi guys, so
Parang kinakabag yung tiyan ko. Nakakainis. Kanina pa to.
Inom tayo.
Punuin mo! <laughs> Ba't kalahati lang yan?
Unti-unti, unti-unti lang kasi apat lang yun eh.
Eh, bumili ulit. Ang dami yelo na yan.
Sige, busin mo yan.
Masarap malamig.
Sarap. Sarap ng malamig ah.
Patulog. Para hindi kayo marinig. Hindi ka talaga umiinom?
Bakit di umiinom?
Umuwi ka sa asawa, hindi ka umiinom? Pag kayo ang asawa mo, hindi ka umiinom.
Hindi ka umiinom.
Ay,
Wala siyang bisyo.
asawa niya, walang bisyo.
May bisyo asawa ko pero ako ayoko nang uminom. Ang pait ba?
Hindi.
Tamang ano lang,
Mas mapait kapag Tanduay, no, di ba?
Tamang higop lang.
Beer lang kasi to.
Ayoko ng empty, hindi man, ano ko.
Oo nga.
Madali akong, ay, ano to? Bakit ito mangos? Be.
Ay, <laughs> muntik video pala.
Gaga.
Picture ah!
1 hour later.
Fell apart.
Somewhere long ago, how were you
know?
Someday they meet again and happy tomorrow. Maybe again.
Grabe ka!
<laughs> Will they fight? Maybe now they can be more just
Kantahin ko si Minamahal Kita last.
She's back in this life.
Kaya ko kantahin natin tatlo yung ano, anak.
And it's been so right.
Maybe ate, ano, kay Ate Ana.
No morning.
Hindi si Ate Ana.
Oh.
Sana all. Ika talaga.
Yeah.
Ate, oh, tara tayo.
It's the same
Natuloy na yung tawag.
Feeling
back again. It's the
ones that I had it back. Ay, ito ano
They were too young to know what love is real. Naiyak ko eh.
But somehow something never changed. And even time hasn't healed the pain. It's really getting brighter.
Lasing na siya.
I get another chance, and if they take that, maybe this time, and I'm loving the fight. Maybe now we can be more than just friends. Good ka, guys.
She's back in his life.
35%
Maybe this time, love won't end.
And then, meron pa kaming ano,
She's not Hindi ko na alam.
blue. Blue ice.
Karate.
Ano na?
Waiting for this
magic moment. Oh, maybe this time I'm loving the fight. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life and it feels alright. Maybe this time, maybe this time, maybe this time.
Love.
Wala ba, wala ba, wala ba yun? Love won't end.
Cheese.
Cheese.
Kayong dalawang yan ha. Huwag mo ako isama dyan.
Somewhere long ago, how were you
know?
Someday they meet again and happy tomorrow. Maybe again.
Aba, grabe ka.
Will they fight? Maybe now they can be more just
Kantahin ko si Minamahal Kita mas.
She's back in this life and it feels so right.
Ano kaya kukantahin natin tatlo yung ano, anak.
Maybe ano, kay Ate Ana.
Maybe Love morning.
Hindi ko si Ate Ana. Sana all, ika talaga.
Yeah,
Ate, oh, tara talaga.
It's the same
Natuloy na yung tawag
The same feeling
back again.
It's the ones that I had it back. Ay, ito ano
They were too young to know what love is real. Naiyak ko eh.
But somehow,
Minamahal. Minamahal kita.
Malamig tapos kanta. Paos.
Hindi kaya talaga.
Ayoko na. Bukas na kausapin tayo yung ayo na.
Tama na, tama na, tama na.
Bukas na kausapin
Lalakad ang panahon. Ay, nagde my love mo na.
Bukas ka.
Ay, <laughs> hindi ko naramdam yung sakit. Ah, sige lang.
Kausapin tayo.
Sige lang, hindi ko ramdam ang sakit.
What happened to you? Wala. Ay, tingnan mo.
La la la.
Tapos hindi ko pa na-video. Hindi ko pa na-record ano.
<laughs>
Hala, hindi ko alam.
Alam, hindi mo na-record. Hindi niya na-record sayang. Hindi na-record sayang.
Na-record ko, na-record ko naman, na-record
Ay, nasa na record? Dali, dali, dali.
Pasa ko sa'yo.
Ang ganda yung kanta, oh.
Iniinggit si Ate Ano.
Minamahal kita.
Minamahal ito.
Asa?
Kinantahan kita. Bigay na bigay yun. Nawibigol ako eh.
Bukas, pag tinanong tayo ni Ma'am ano, ay, ni Ma'am ano.
Malab, tago sa puso yun.
<laughs> My love, tago sa puso talaga.
Sabi ni Ma'am Don, you three guys, what happened to you?
Minamahal kita.
<laughs> Dapat yun na.
Why your voice like that?
Hindi, titigil na kami sa ingay.
No, ang papaos-paos my voice ko naman. <laughs> Sabi mo.
Alas 12 na eh, baka
Yesterday your voice is okay. But now, what happened?
mag-complain ang ano, kapitbahay.
Oo, baka mag-ano.
Akin na yung sa akin yung, akin na lang sir.
Baka batuhin na tayo nito.
Hindi na tayo magkanta-kanta kasi baka
Sa ano nga,
Itong dalawa, iwanan ko na silang dalawa.
pagalitan tayo.
Inumin nila yung vodka para silang dalawa.
si ano nga, sa Pinas nga, alas 10 lang, ano. Bawal na. Tama na.
Hindi, pag nasa loob ng bahay, okay lang. Pero pag sa labas ng yung ano ng bahay ba, hindi pwede yun.
Nag-beer sila. Love you. Where are you, love?
Love!
Buot ka pa tayo, bro. Babe.
Love! Nasaan ka?
Sana all tulog. We fell apart.
Somewhere long ago, how were we?
How are we to know?
Someday they meet again and happy tomorrow.
And have a need to
Maybe again.
Aba, grabe ka! And love.
Will they fight? Maybe now they can be more just friends.
More than just
Kakantahin ko si Minamahal Kita last.
She's back in this life, and it's been so right.
Ano kaya kukantahin natin tatlo yung ano, anak.
Send ko kay ate, ano, kay Ate Ana, send ko.
Maybe she's got no morning.
Hindi pwede si Ate Ana.
Oh.
Sana all, ika, talaga.
Yeah,
Ate, oh, tara talaga. <laughs>
it's the same old
Natuloy na yung
The same
feelings.
tagay ni anak.
feeling again.
Back again.